Hold up.
Guys, gabi na naman guys. Magluto ako ngayon ng ginataang puso ng saging. Tapos lagyan ko siya ng dilis na sahog. Ayan. Watch out guys, ito na naman muli ang inyong Babe Life T V. Yan, mag-update-update lang tayo kay Lolo kasi medyo ano na guys, hectic na ang schedule ko kaya ganito na lang ang aking trabahuin every now and then kapag meron akong bakanting oras. Yan, watch out guys, luto tayo. Come on! Tara na, luto tayo! Guys, ito na meron akong bawang at saka sibuyas na ginayat. Ito, pinakuluan ko to guys. Puso ng saging, ginayat ko siya ng maliliit into cubes. Tapos pinigaan ko siya ng asin para mawala yung dagta, para walang pakla effect. Yan. At sahugan natin ng ito dilis. Konti lang kasi, konti lang naman yan, sapat lang. Then meron tayong gata. Ito yung pangalawang piga. Ito naman yung pure. Sa luto tayo na guys. Yan, luto tayo ng ginataang puso ng saging with dilis. Let's go guys. Dito sa aking kawali, meron akong konting ano mantika. Painitin ko lang bago i ano natin, igisa natin yung ating bawang at sibuyas. Yan, mainit na. Pagsabayin ko na ang bawang at sibuyas. Yan, igisa lang natin. Kasi kapag kinain ko to guys, magyaw-yaw na naman ako guys. Yan, magyaw-yaw ako mamaya habang kumakain. May dumating guys, may dumating. Yan guys, may dumating.
Hi.
Hi. <laughs> Ano pa sa lubong mo?
Ito, literal na banana.
Banana.
Hindi natutupi.
Yan, may pasalubong siyang banana. Yan, back to our niluluto. Ayan. Ilagay na natin yung ating puso ng saging. Yan, ganyanin lang. Halo-haluin lang guys. Yan, halo-halo lang. Lagyan natin ng asin, kunti. At lagyan din natin ng paminta powder. Haluin para ang ating asin at paminta ay humalo sa ating ginisang puso ng saging. Sarap nito guys. Watch out nyo lang. Yan, puro ano lang yan guys.
At ilagay natin yung ating sahog na dilis. Ayan, haluin ulit. Ayan. Yung binili kong dilis is yung kulay puti. Yun. At ilagay natin yung ating gata. Ito yung gata guys na pangalawang piga kumbaga. Yan, ganyan lang siya guys. And then hintayin natin siya na kumulo. Hindi na tayo magdagdag pa ng tubig. Gata lang tayo. Kasi meron pa tayong ilagay mamaya na pure na gata. Ayan, hayaan natin to guys na maluto kasi ayan oh, yung ating sabaw, oh, kunti lang. Yung pangalawang piga na gata. Waiting tayo guys. Hmm, sarap oh. Na siya guys oh. Kulong-kulo na siya oh. Yan, ilagay rin natin yung ating ano, pure na gata na. Kasi itong puso natin, pinakuluan ko na to. So meaning, luto na yan siya. Kumbaga, iginisa ko na lang siya para magkaroon ng lasa. Tapos nilagyan ko siya ng dilis. Kakapaglaway. At ngayon, ilagay ko na yung pure na gata. Yung, alam mo yung pag kinayod siya, diretsong piga. Hindi pa siya ano, hindi siya nilagyan ng tubig. Pagkakayod, piniga-piga na kaagad. O, di ba? O, di nagkaroon na siya ng sabaw kasi pure gata nilagay natin. Sarap guys, oh. Ang bango kung, kung naaamoy nyo lang guys, naku, matakam na kayo sa bango ng ating, kahit ito lang, nako. Kahit ito lang ulam natin at walang kanin, pwede na ito papakin. Pwede rin itong gawing turon. Ay, turon ba o lumpia tawag, ganyan. Oh, sarap guys. Yan, palutuin lang natin yung ating gata. Yon, perfect! Kulong-kulo na yung ating gata. Pag naluto kasi si gata, fights na tayo, kakain na tayo guys. Pag ako bumili ng puso, gusto ko ako ang maggayat. Ayaw ko yung bumili na gayat na. Gusto ko ako mismo ang mag-asikaso para alam ko pantay yung cubes na pagkagawa ko. Yung iba kasi, stripe ang ginagawa ko, cubes. Yan. Yan, okay na to guys. Wala na tayong idagdag nito ng pampalasa kasi may paminta at asin naman na to. Luto na! Tikman ko nga.
Wow! Perfect! Ayan. Kain na tayo guys! Ayan guys, i-ano ko muna, salin ko dito sa ating malukong. Ayan. Ito na ang ating ginisang puso ng saging na may gata at dilis. Kain tayo guys. Oh, sarap guys. Oh. Kunti-kunti lang yung sabaw. Gata lang talaga. Let's eat!
Nani.
Hello guys! Ito na naman ako. Kakain plus magyaw-yaw, magkukwento, magsasalita. Ayan. Happy life. Happy wife.
Happy bear.
Happy life. Yan.
Happy bear.
Ito yung ating ulam. Ginataang puso ng saging. Yan. Puso ni Beb. Puso ni Beb. Ginataan siya. Ginisa ko muna bago ginataan, guys. Oh, umusok-usok pa, guys. Oh. Yan. Then, meron tayong kanin. It's so very madami. <laughs> Okay, guys. Oh, Rico Bebe, kain na.
Sige na, anak, kain na.
Ito yung kanin ko. Ayan, mga ano siguro to? Isang cup. Isang cup. <laughs> Isang cup o dalawang cup o bahala na yan. Basta yan lang ang uubusin ko. Tapos, maraming ginataang puso para solve pa rin ang gutom.
Sige na, anak, kain na.
One, ang dilis nagtikangkang. Yan. Ito na. Yan, magyaw-yaw na ako habang kumakain. Yan. May katanungan ako. Anong importante? Pag-aaral o love life? <laughs>
Ayan, ang kunik dyan.
Ngam. Nung time, ano daw kung nagsabi ni Rico Bebe?
Bunso, kain na, bunso.
Kung kayo tanungin, ano importante? Pag-aaral o love life?
Ay.
Love life daw, sabi ni Rico Bibi. Bakit?
Life lang.
<laughs>
Tuyo.
Ako pipiliin ko love life.
Okay.
Kasi guys, ang pag-aaral, kahit tumanda ka na, pwede ka mag-aral guys.
Walang kunik dyan.
Pwede ka mag-aral. May love life mo, pag hiwalayan ka, wala na yan guys. Ayan, ayaw nilang kumain, bahala sila.
Bunso.
Ano ba ito naka...
Pengin tubig, de.
Bata ay kumain. Third. Bunso. So.
Yan. Alam nyo na guys. Kayo papiliin. Sagot na lang. Comment down below. Comment down below guys. Mukhang marami ang makakain ko. Papapak ako ng puso. Comment down below kasi yung mga ano nyo, okay, magbibigay kayo ng question, sagutin ko. Sarap guys. Sarap ng ating puso. Sabi ni third, puso ni babe. Lambot-lambot ni puso. Kasi pinakuluan ko siya ng husto. Ayan, sagutin nyo yun ha. Magbigay kayo ng comment ha. Pag-aaral or love life? Ano importante? Babalik ako. Wala nang kanin. Puso na lang. Gulay na lang. Papakin ko guys. Ano, puso. Masarap to guys kung may ano. May sinugba. Ay, may sinugba. Inihaw. Inihaw na tuyo ba? Tapos, mais yung bigas.
Wow!
Hindi ko alam ang ano, banana blossom ba to? O ano lang. Puso, di heart. Banana heart. <laughs> Tapos na. Maraming salamat sa panonood, guys. That's me again, B E B Life T V. Yeah, maraming salamat sa panonood, guys. Bye. God bless everybody.